Isa na namang araw na kasama nyo sa probinsyanong si Dwin. And for today's video nga ay magluluto tayo ng kakaibang dinuguan. Masasabi kong kakaiba kasi hindi lahat halos nag-uulam nito. Disclaimer lamang, pag hindi mo type yung ganitong klase ng dinuguan, abay may choice ka para mag next video. I won, manong! Bumili nga ako dito ng laman loob ng baboy, particularly itong isaw nila. At syempre, kailangan natin itong linising mabuti para sa ganun, paglulutuin na natin, abay walang kakaibang amoy. Ay wenmanong! Naglagay nga lang dyan ako ng maraming asin, tapos lalamasin lang natin. May kanya-kanyang paraan pala para maglinis nitong isaw, pero yan yung pinili ko dahil yan yung mas madali para sa akin. At higit sa lahat, mas effective. Lalamasin mo lang yan ng mga asin na isa-isa para naman nang sa ganun talagang sigurado natin na malilinis natin. Tapos, shoutout nga pala dito sa mga nag-comment kanina sa post ko. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Alam nyo talaga kung ano yung luluto ko. Nakailang beses nga ako dito na nagbanlaw hanggang sa nasigurado ko na malinaw na yung tubig. Tapos syempre, pagkatapos nun, inisa-isa rin natin tong pigaan para yung mga excess na nandyan na naiwan, abay, hindi natin maisama sa pagluluto. Ay, wenmanong. Pagkatapos ko ang banlawan, ay nilagyan ko ulit ito ng suka. Tapos, lalamas-lamasin ulit natin. Hindi tayo titigil sa kakalamas hanggat may naamoy tayo. At saka syempre, hanggat nakikita natin na hindi pa talaga okay itong isaw. Hindi naman talaga masama din yung pag-ulam ng ganito kahit paminsan-minsan lang. Hindi naman sa pagiging inarte. Masarap din naman kasi talaga yung mga part ng baboy na laman loob. Kaya nga lang, yung mga may sakit o yung mga bawal sa inyo, abay huwag nyo nang ulamin para naman sa ganun hindi na lumala yung sakit nyo. Pero para sa mga katulad namin na walang kaarte-arte sa buhay, abay go with the flow. Pagkatapos nga nun, anilagay ko na ito dito sa kasirola at atin itong papakuluan hanggang sa lumambot. Naglagay ako dyan ng malinis na water mula sa Pasig River. Naglagay din ako ng luya, ng sibuyas, at syempre ng bawang at laurel. Syempre, naglagay din tayo dyan ng dahon ng tanglad para nang sa ganon may panlaban ulit tayo sa lansa. Naglagay din ako dyan ng buong paminta. Pagkatapos nun, naglagay din ako dyan ng asin para naman nang sa ganon, habang pinapakuluan natin, abay meron na rin tong lasa. At pagkaraan nga ng ilang minuto, ito na yung itsura niya nung ating pinakuluan. Halos thirty minutes ko rin pinakuluan yan para siguradong medyo malambot na. Tapos syempre, yung mga nilagay nating pampalasa, naglalaban na o lumalaban na, ibig sabihin, tumutulong sila para mawala yung amoy talaga. Pagkatapos nga nun, ay inisa-isa ko na tong hiniwa. Habang naghihiwa nga ako dyan, maalala ko ulit ng mga bata pa kami. Kasi sa tuwing nagkakatay ng baboy sila lolo noon, ito yung part ng baboy na pinag-aagawan talaga namin. Tapos sa kanya ko rin natutunan yung recipe niya na pagluluto ng dinuguang dinaldalem para sa mga Ilocano. Pero dinuguang isaw yan ng mga Tagalog.
Paki-comment naman down below kung nasa taga saan kayo para naman sa ganon, malaman ko kung saang part na ng mundo ng Pilipinas nakarating tong video natin. Ay, wenmanong feeling sikat pero alam ko taga dito lang naman kayo sa Anda. Ay, wenmanong! At pagkatapos nga nating hiwain tong mga isaw ay nagumpisa na tayong naggisa. Inuna ko itong napakaraming sibuyas. Tapos syempre, sinunod ko na rin itong bawang. Hahaluin lang natin dito at papalabasin lang natin yung aroma. Saka naman, pagkatapos nun, abay syempre pwede na nating ilagay itong isaw ng baboy. Gigisahin nga natin to ng maayos. Tapos syempre, ang purpose natin dyan, papalabasin natin yung mantika niya. At habang nagigisa, naglagay na rin ako dito ng paminta at saka syempre ng laurel para ulit pantanggal ng lansa. Hahalu-haluin lang natin yan ng maigi. Pagkatapos nun, abay syempre dapat kailangan natin tong takpan upang nang sa ganon, mas madaling maluto. Pagkaraan ng ilang minuto, ganito na yung itsura niya. Yung sinasabi ko kanina sa inyo, napapalabasin natin yung mantika, abay, unti-unti na talagang lumalabas at tatanggalin natin yan kasi hindi naman maganda sa dinuguan na napakaraming mantika. Hindi na masyadong healthy itong kakainin natin, dadagdagan pa natin ng hindi healthy. Abay, double kill! Ay, wenmanong! At yung mantika na tinatanggal natin dyan, maaari natin gamitin yan sa paggigisa later on dahil may lasa na yan. Tipid na at higit sa lahat, malinamnam. Ay, wenmanong! At pagkatapos nga nating tanggalan to ng mantika, mag-uumpisa na tayong maglagay ng pampalasa. Siyempre, unahin natin dyan yung soy sauce. Tapos, sangkaterbang suka. Yun lang naman yung gagamitin natin dito na pampalasa. Naglagay na rin ako dito ng siling manghang at siling pangsigang. Yan din yung mga isa sa mga sikreto ng ating masarap na dinuguan. Pagkatapos nun, abay ilalagay na natin yung star ng ating recipe. Salamat nga pala kay Ate Marilo at Kuya Alex ng, ng pamilihang bayan ng Anda dahil napaka-generous nyo sa pagbibigay sa akin ng dugo. Abay, high blood siguro yung baboy kaya napakaraming dugo. Pero no joke, doon kayo mamili para for sure, fresh at higit sa lahat, okay yung mga baboy na binibili ninyo. Hahaluin lang natin dito at hihintayin lang natin na maluto itong dugo. Halu-haluin lang natin para hindi manikit dito sa kawali. At syempre, napakahalaga na maluto din natin ng maayos itong dugo para naman sa ganun, safe nating kainin. Pagkatapos nga ng twenty minutes, ganito na yung itsura niya. Ganito talagang consistency yung kukunin natin dito dahil pag nag-adobo, nag-adobo, adobo, dinuguan ka na isaw, abay talaga expect mo na dry yan. Hindi yan katulad ng mga karne. At syempre, pagkaraan ng ilang minuto, abay luto na ang ating dinuguan. At syempre, oras na rin para ating tikman. Ang sarap lang kumain nito dito sa ilalim ng puno ng langka. Abay, napakalambot ng karne at higit sa lahat, sobrang linamnam. Maraming salamat ulit mga kamanong sa pagsama sa akin hanggang sa susunod. At ako'y kakain na muna. Huwag niyo akong iistorbohin. I want my...